Barbikyo-barbikyo barbecue, barbecue lang sa takarundiri ang mga paps. Tagbayente ragod ni tambal sa kaibog lang ba? kay unsaon man pitos man ang panahon, bisan unsa nalang lang jud akong rocket diriya ah, para makakaon akong pamilya ug makapalit og gatas sa akong anak mga paps. Tirada nato karon kay murag, medyo kaulano naman pud. Ang panahon mamalit ratag barbecue mga paps. Kay karon raman good ko naabot gikan ko nag home service, nag install kog touch screen, car stereo sa minivan maong salamat jud kaayo sa pagsalig sir. Unya bootan man akong customer maong dako dako pod iyang gibayad sa akoa makapalit nako ug sudan ani karon diri ra mamalit sa akong amigo diri sa 3 de Mayo lami kaayo ilang barbecue diri sa pungko-pungko sa 3 de Mayo makita ra ni ninyo ug padulong kag bansalan pinaka na traffic light sa 3 de Mayo left side matag gabi era ni sila diri namalit rata diha ug bali 100 ragud unya pagkahuman og luto bat si na dayon takay gigutom na intawon sila didto unya pagabot nako sa balay kuha na dayon ko sa bahaw kay mangaon nami. Palahi na pod tag Estoria mga paps. Kininga video dili jud ko magdahom ani og naay mo Kay og aman man galing mananaw ani Jotaira pero bahala na. Basta importante makablog lang tama o jud na'y ginaingon nako sa inyoha mga paps nga kadtong gusto magblog-blog mo abot radyo ang panahon sa kadaghan tao sa kalibutan naa. Rajoy mga tao na ganahan sa imong mga video ug mo suporta sa imo ha. Ug na aman galing isa o duha nga mag-like sa imong mga video nga. Wala ka kaila sa ilaha mga paps. Pasalamati og dako kay nagpamatod na nga naagihapon gihapon di ay ganahan sa imong video. Bisan wala ka kaila sa ilaha. Kay kasagaran baya aning mag vlog blog ka kay ang kasagaran kusog kaayo mag-like o mag-share sa imong mga video. Kay wala ka kaila taga laing lugar, bitaw mga paps no istorya rana nako pero mao na tinuod. Bitaw mga paps share lang nako akong kahimtang. Dili jud kabayran og kwarta akong kalipay diri ang mga paps. Kay bisan ning anirani among pamoyo malipayon man pod mi mga paps. Ang imposible na permente na kong gihuna-huna sauna, mahimo rajud imposible diri ya. Ako man gong gipangandoy na pamilya sauna na barog rajud diri ang mga paps. Kining mga gipangbuhat nako diri mga paps, wala jud ko do nga maabot ta ari Naaman jud tay mga pangandoy sa kinabuhi no, tambag lang nako og naaman galing kay buhaton sa inyong kinabuhi e sekreto ra mga paps, ayaw sa pagistorya og dili pa nimo kayang buhaton. Ikaw ray masayod diha kay og naaman goy mga tao nga masayod sa imong buhaton puhon-puhon, naa jud nay mo babag sa imoha, mao jud nay timan ni mga paps. Dili mo bilib ang tao sa istorya lang, kinahanglan na na kay nabuhat diha sa imong kaugalingon bago ka mo istorya sa uban. Dili nila makita ang kakapoy sa primero mga paps. Diha na na sila maka-appreciate og na jud kay napamatudan diha. Ana na siya mga paps. Di kalidad naman gud na sa kinabuhi sa mga tao karon mga paps. Mao bitaw daghay na kamino sa amoa, pero nagingon naman ko atong niagi nga kay og naay mga tao nga nakaminos sa imoha ayaw jud og kasuko diha. Isa jud na sila nga magtulod sa imoha nga magkugi jud ka sa imong kaugalingon para sa imong pamilya unya daghan diay kaayong salamat sa mga taong nakaminos sa amoa isa man good na sila nga murag mahagit imong kaugalingon maong ayaw lang kasuko sa ilaha mga paps pero isa akong maistorya sa inyoha ayaw lang ninyo kami nosi ang inyong isigka ingon mga paps kay wala mo masayod sa dagan sa panahon pero dili lang jud na malikayan mga paps nga naa mga tao na inga na jud ang mga batasan, pero sige lang padayon lang ta, kay og nakasala ka sa una sa imong isig katao. Pangayo og pasaylo og ayaw na buhata pero tao ramanta nga magkamali. Jud maong amping lang jud ta mga paps sa atong isig katao og magbaton lang tagrespito sa usag-usa.